Sa mga pangunahing balita, Tsunami warning itinaas sa Albay kasunod ng magnitude eight point seven na lindol sa Kamchatka, Russia. Ginang patay matapos na ma-hit and run sa Barangay Bigaa, Legazpi City. Dalawang putol na kamay ng tao natagpuan sa loob ng icebox sa Masbate City. At mga dapat at hindi dapat gawin kung nakatanggap ng bomb threat, ibinahagi ng PECU Albay.
Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Miyerkules, ikatatlumpu ng Hulyo, taong kasalukuyan. Agad na nagbabala ang PHIVOLCS hinggil sa banta ng tsunami kasunod ng eight point seven na lindol na tumama sa Kamchatka, Russia. Albay at iba pang lalawigan ng Bicol Region kasama sa mga isinailalim sa tsunami warning. May report si Elian Zon.
Agad na nagbabala ang PHIVOLCS hinggil sa banta ng tsunami kasunod ng eight point seven na lindol na tumama sa East Coast ng Kamchatka, Russia ngayong araw, July thirty. Sa Bicol, kasama sa mga lugar na isinailalim sa tsunami warning ang lalawigan ng Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes at Sorsogon. Si Tatay Roselino ng Barangay Puro, Legazpi City, agad daw na pinayuhan ang kanyang mga kasamahan sa Puro Fish Folk Association na huwag munang mamalaot at maghintay lamang na anunsyo mula sa otoridad kung ligtas na muling mamalaot. Mas mainam anya ito kaysa mapahamak sa gitna ng dagat.
Kasi mga bangka, kaya pinagsabihan ng iba na bantayan mabuti ang bangka. Kasi, kasi baka biglang tumaas, Kahit uh, kalmada dito sa ano, sa atin, mahirap na. Kahit yan sana, yung mga bangkang ganyan, malit, talian, paglutang, gawa ng habagat, ipapadala yun sa palaot. Oh.
Sinita naman ng mga opisyal sa barangay Pigkale at Sabang ang mga residente na nakuha pang tumambay malapit sa baybayin.
Sinda ta wala pa man ki anong talagang evacuate na mag ano kita o magali sa tuyang lugar. Kaya yung nga ningon niya pigigibo mi monitoring kan dagat di sa mo sa gilid kan sa muyang barangay pati ni kataraning ko na barangay na niyon ngunyan nga ni po na nagkikiramdam sinda o kan dagat na kung anong mangyari.
Bilang pag-iingat sa banta ng tsunami, agad naman na nagsagawa ng inspeksyon sa Legazpi Boulevard upang matiyak ang kaligtasan ng publiko.
Uh, in coordination na rin po with, uh, with uh, uh, Philippine Coast Guard po. Uh, siguro po um, may, may stop muna natin yung pagbiyahe nila, no? Uh, as much as possible kasi nga dito sa uh, tsunami alert. Then may mga school na rin dito sa Legazpi kani-kanina lamang po na maagang kinansila, pinauwi na yung mga estudyante po dahil nga po dito sa bantang tsunami alert.
Samantala, batay sa abiso ng PHIVOLCS, wala naman silang naitalang malaking pagbabago sa lebel ng dagat o mapaminsalang tsunami waves matapos ang pagyanig sa Russia. Alas kwatro kuwarenta naman ngayong hapon nang kanselahin na ng PHIVOLCS ang tsunami warning na inilabas nito kaninang umaga. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.
Patay ang isang ginang matapos na mabundol kaninang madaling araw sa Legazpi City. Biktima na putulan na nga ng paa, tinakasan pa ng suspect. May report si Danica Garcia.
Nasawi ang isang ginang matapos na ma-hit and run sa Puro four Barangay Bigaa, Legazpi City kaninang alas dose kuwarenta y singko ng madaling araw, Hulyo trenta. Kinilala ang biktima na si Alia Shi, kwarenta anyos, may asawa at residente ng Purok tres Barangay Padang, parehong lungsod. Batay sa ulat, galing ang biktima sa bahay ng kanyang asawa sa Purok four Barangay Bigaa at pauwi na sana sa bahay nito sa Barangay Padang nang masagasaan ang hindi pa matukoy na motorista na patungo naman sa downtown Legazpi. Lumalabas din sa investigasyon na nakaladkad ang biktima ng sampung metro at tumama pa sa barikada na nagresulta sa pagkaputol ng kanyang kanang paa. Isinugod pa siya sa Legazpi City Hospital, subalit idineklarang dead on arrival ng attending physician.
Uh, unang-una siguro, ma-determine muna natin kung sino yung driver na nagda-drive during at that time. Siguro panawagan na lang natin sa kanya kasi kung meron siyang magandang loob, dahil tapos na rin naman yung aksidente, nangyari na, mas mabuti po siguro makipag-ugnayan na lang na sa ating hepatura para naman mata- matulungan na lang natin yung biktima kung anong maitutulong natin sa kanya.
Hustisya naman ang panawagan ng naiwang pamilya ng biktima.
Panawagan ko po sana na kung pwede sumuko ka na lang po. Ma mahirap ka man po ta, sa tugang ko ta. Ay sa kapatid ko, <clears throat> may na may naiwan po siyang dalawang maliit na bata. Yung, yung bunso pa po may palsy. Kung pwede lang po, sumuko ka na lang din po. Maki-coordinate ka po sa amin. Tapos po, kung pwede po, dun sa mga establishment na meron pong, kung pwedeng may maitulong po, like C C T V record, kung pwede man po, ma, makaagad man po kita, bang makikoordinate man po sa muya.
Sa ngayon, patuloy ang ginagawang investigasyon at paghahanap ng ebidensya ng P N P para mapanagot sa batas ang sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Dalawang putol na kamay ng tao ang natagpuan sa loob ng icebox sa Masbate City. Pagkakakilanlan ng biktima, inaalam pa ng P N P. Narito ang buong ulat. Dalawang putol na kamay ng tao ang natagpuan sa loob ng isang icebox na iniwan sa Barangay Bagong Bayan, Masbate City, alas onse diyes ng gabi nitong Lunes, July twenty-eight. Ayon kay Police Captain Vicenta Palo Di Macuha, officer in charge ng Masbate City Police Station, isang concerned citizen ang nakapagpaabot sa kanila ng impormasyon patungkol sa insidente. Lumalabas naman sa kanilang investigasyon na dalawang lalaki ang nakitang may bitbit ng nasabing icebox at iniwan malapit sa post office sa nasabing lugar.
Sa kasalukuyan, ma'am, ay wala pa rin po tayong uh, pagkakilanlan doon sa nasabing dalawang lalaking na nakamotor na nag-iwan nitong thermochest. Subalit ang amin pong station ay patuloy na nagkakandak at hindi po tumitigil sa pag-iimbestiga para makilala at mapanagot po itong dalawang lalaki. Uh, Sa ngayon ay hindi pa rin natin malaman kung anong motibo, kung bakit ito iniwan at maging ang motibo kung bakit naputol o pinutol itong uh, nasabing dalawang kamay.
Dagdag pa niya, may lumapit sa kanila at sinasabing ang nakuhang kamay ay kamay ng kanyang live-in partner dahil sa mga tattoo nito.
Kinumpirma po nung ano ng kanyang kalibin partner yung tattoo nasa may bandang braso, sa may taas-taas nitong kamay, na ang nakalagay doon ay bulaklak, kaya nakilala niya, saka yung pangalan na Jamit zero three na ibig sabihin daw ay pinag-combine, pinagsamang pangalan nila bilang magkapareha. Agad niya pa itong nakilala na ito nga yung kamay ng kanyang asawa. Dahil po according dito sa kanyang kalibin partner, itong kanyang asawa, itong kanyang kalibin partner ay umalis po ito ng bahay noong July twenty-seven, ten P M na hindi nila alam kung saan pupunta.
Magsasagawa naman ng D N A testing para makumpirma ang pagkakakilanlan nito.
Nananawagan po kami sa lahat po ng nakakapakinig, lalo na po ang ating mga kababayan dito sa Masbateño na manatili po tayong kalmado at huwag po tayo basta-bastang naniniwala sa anumang dagdag na kwento o maging bahagi man tayo ng pagpapalala ng sitwasyon dahil ito po ay hindi makakatulong sa ating mga kababayan. At panawagan din po namin sa lahat ng nakikinig na kung kayo po bilang kapartner namin sa community ay may mga impormasyon o pwedeng makatulong sa amin, bukas po ang aming himpilan at uh, nawa po uh, magtulungan po tayo palagi para sa mas mapayapang Masbate.
Sa ngayon, nasa punerarya pa ang dalawang nakuhang kamay habang patuloy naman na pinaghahanap ang katawan nito. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Isang labing-walo anyos na lalaki ang natagpuang patay sa baybayin ng Magallanes, Sorsogon. Biktima, pinaniniwalaang inatake ng kanyang sakit na epilepsy na nauwi sa kanyang pagkalunod. May report si Hercules Barbacena.
Isang labing-walo anyos na lalaki ang natagpuang wala ng buhay sa baybaying bahagi ng Barangay Poblacion Magallanes, Sorsogon, alas sais kagabi. Kinilala ang biktima na si alias Jimboy at residente ng Barangay Pantalan sa parehong bayan. Isang concerned citizen ang nakakita sa biktima na nagpaabot naman ng impormasyon sa P N P. Sa isinagawang investigasyon ng Magallanes Municipal Police Station, huling nakitang buhay ang biktima sa baybaying bahagi ng kanilang barangay. Nabatid na may sakit sa pag-iisip ang biktima at may epilepsy. Posible umanong inatake ito ng kanyang sakit na nauwi sa pagkalunod.
Assessment ng ano natin, ano, ng pag-iimbestiga, during nung pagtalon sa dagat, siguro nagkaroon, nagkaroon ng seizure. So, kaya hindi na siya nakaahon.
Wala namang nakitang foul play ang otoridad.
Our investigation, uh, wala din, ano, wala din foul play. Kasi nakita na talaga yung, ano, yung biktima na patakbo-takbo, talon ng talon, hanggang sa nakita na lang siya doon sa may, may barangay Pantalan na may, sa may dagat na wala nang buhay.
Samantala, nagpaalala ang otoridad sa publiko, lalo na sa mga magulang na may anak na may kapansanan, na huwag hayaang mag-isa ang mga ito at mas bantayang maigi. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Susunod, jeepney driver huli sa buy-bust operation sa Naga City. At Albay Young Farmers Organization Incorporated, wagi sa Young Farmers Challenge. Mahigit tatlong milyong piso iginawad ng Department of Agriculture Bicol. Yan di ba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online T V.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Uh, maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig twenty-four seven.
Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa A K B.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Arestado ang isang jeepney driver matapos na makorner sa buy-bust operation sa Naga City. Dati na umano itong nakulong dahil sa pagtutulak ng droga. May report si Mel Moral.
Huli ang isang jeepney driver matapos makuhanan ng dalawampu't isang sachet ng shabu sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay Santa Cruz, Naga City kaninang alas singko y kinse ng umaga, July thirty. Kinilala ang suspect na si alias Rodolfo, sesenta anyos at residente ng Zone two, Barangay Balatan, parehong lungsod. Ayon sa Naga City Police Office, dati nang nakulong ang suspect nito lamang nakaraang taon dahil sa pagbebenta ng iligal na droga.
During the operation, nakakuha po tayo sa kanya ng twenty-one pieces of sealed transparent plastic sachet. Uh, ito naman po yung kanyang timbang at kung magkano yung halaga ng illegal na droga. Subject pa rin po ito sa verification and examination ng forensic unit.
Nasa kustodiya pa ng otoridad ang suspect at mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two under Sections five at eleven.
Subject po kasi siya for drug test. And kung mag-positive po ito, uh, sasampahan pa din po natin ito ng Section fifteen, uh, use of dangerous drug.
Kaugnay nito, ipinaalala muli ng otoridad sa publiko ang kahalagahan ng pakikipagtulungan sa kampanya kontra iligal na droga upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa komunidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Ibinahagi ng Albay Provincial Explosives and K nine Unit o Albay P E C U ang mga dapat at hindi dapat gawin kung nakatanggap ng bomb threat. Pagkakaroon ng bomb incident plan sa bawat establishmento, binigyang diin din ng naturang tanggapan. Narito ang buong ulat. Ipinabatid ng Albay Provincial Explosives and K nine Unit o Albay P E C U ang mga dapat at hindi dapat gawin kung nakatanggap ng bomb threat. Ayon kay Police Captain Ramon Frades, team leader ng nasabing unit, importante na agarang mai-report ito sa mga kinauukulan, manatiling kalmado at ipagkatiwala na sa otoridad ang responsibilidad. Itago rin umano ang natanggap na mensahe ng pagbabanta sa pamamagitan man ng sulat, text o email para mapadali ang investigasyon at pagtukoy sa suspect.
So pagka ganyan, i-save ang email. If ever it was written, uh, preserve the written uh, article or the written uh, note uh, na nag, nag, may threat. So i-preserve yun para ang purpose natin is to uh, elicit fingerprint from that uh, ano from that uh, piece of paper or not the threat. So kung halimbawa man it is through telephone call, As much as possible, the receiver should have keep on conversing with the caller, making the threat. So by that way, we could uh, possibly identify the location and or the identity of the object. Do not panic. Just keep on talking to the uh, suspect.
Mahalaga rin aniya na magkaroon ng bomb incident plan ang bawat establishmento para sa tamang evacuation procedure at dapat puntahang evacuation area. Higit sa lahat, dapat na maging mapagmatyag at alerto daw ang publiko lalo na kung may kahina-hinalang bagay sa paligid. Huwag daw itong galawin at antayin na lamang ang pagdating ng mga eksperto.
Uh, ang gagawin lang po natin is uh, to be vigilant and suspicious. Dapat meron tayong, halimbawa, pag may dineclare na unattended package sa isang vicinity o sa eskwelahan, huwag po natin gagalawin siya. Huwag gagalawin and immediately inform our uh, guards, our security officers in charge in the building or the premises, and most particularly inform the administration of the schools, the schools officials. If ever man, uh, you have to have a bomb, ano, uh, bomb incident plan. So gagawa tayo ng bomb incident plan. Of course, eh, pwede natin ito i-gawing template yung fire incident plan natin. And of course, you have to have also a uh, evacuation procedure and safe evacuation places if, if needed.
Dagdag pa niya, dalawang insidente na ng bomb threat ang natanggap nilang sumbong ngayong taon na pareho namang nagnegatibo. Handa naman daw sila sa mga kinakailangan gawin sakaling makakuha mismo ng bomba.
We have our uh, technical uh, equipment. So we have our uh, K nine dogs, uh, K nine unit. At first, ang ginagawa namin is, of course, to evacuate the area. In meaning, uh, we have to isolate the object. Pag sinabi natin isolate the object, dapat wala nang tao dyan. So we are observing also the three hundred meter radius evacuation uh, uh, distances. And then by that, from that, we will assess the we will assess the situation by way of a our canine dog uh, letting uh, li, uh, to sniff the ano the area or sanitize the area. If ever na magkaroon ng indication na umupo yung aso, by that time pwede kami mag-x-ray, through x-ray in para makita namin yung loob, and then uh, to eliminate the threat, finally we have to uh, blast it in place or pasasabugin namin yan, or sometimes we will be using water cannon. Ganon ang ginagamit namin para ma-disrupt ang kanyang circuit sa loob kung meron man.
Samantala, mahaharap sa kasong paglabag sa Presidential Decree Number one seven two seven ang sinumang mapatunayang nasa likod ng mga pananakot na may kinalaman sa pambobomba. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Wagi ang Albay Young Farmers Organization Incorporated sa Young Farmers Challenge ng Department of Agriculture Bicol. Iginawad ng kagawaran ang mahigit tatlong milyong piso para maisakatuparan ang Young Farmers Hub na magagamit ng mga kabataang agripreneurs na miyembro ng organisasyon. May report si Danica Garcia.
Nakatanggap ng three point five milyong tulong ang Albay Young Farmers Organization Incorporated mula sa Department of Agriculture Bicol matapos na maipanalo kamakailan ang Young Farmers Challenge ng nasabing kagawaran. Formal na naigawad ang tseke nitong Lunes, July twenty-eight, na isinagawa sa opisina ng D A. Ayon kay Joshua Carl Barcelon, ang Executive Director ng organisasyon, gagamitin nila ang naturang halaga sa pagpapatayo ng kanilang Young Farmers Hub. Magsisilbi aniya ang gusali bilang training center, food processing, packaging area at product display space para sa mga kabataang negosyante sa agrikultura.
So bale, uh, on our end, sobrang saya namin na naipagkaloob to ng Department of Agriculture sa, sa aming youth organization kasi um, bibihira po kasi na naibibigyan ng pagkakataon ng opportunity ang mga youth organization na mapagkalooban ng mga programa, proyek- proyekto po ng gobyerno. Ito po kasing in-applyan po namin ay nag-send kami ng proposal. Uh, nag-send kami ng feasibility study at the same time. Kasi ito pong Young Farmers Challenge Business Development Assistance, isa po siyang grant na ibinibigay po sa mga organisasyon na merong mga tinatawag na mga Young Farmers Challenge Awardees. Itong mga Young Farmers Challenge Awardees, ito yung mga awardees, ito yung mga kabataan na merong mga business ventures. Ito yung may mga social enterprises na may mga uh, may mga negosyo ng startup sa kanila. So, nire-require nila na at least a minimum of five uh, Young Farmers Challenge awardees sa bawat organization. So, sa amin po, ma- meron po kaming more than five na mga Young Farmers Challenge awardees. Kabilang na po dito si uh, Wilfredo Bonaobra from Tabaco, Roberto Gesta po from Guinobatan na may, may may-ari po ng Gesta Meliponiculture. So, yun po ang ni-require ng, uh, ng Business Development Assistance as per the, their guidelines po.
Dagdag pa niya, layunin nilang palakasin ang kakayahan ng kabataang agripreneurs sa pamamagitan ng pagbibigay sa mga ito ng access sa technical training, shared production spaces at value-adding equipment. Mahigpit din umanong tatalima sa F D A-approved standards ang hub para sa food processing at magiging training venue para sa TESDA Food Processing N C two course.
So, meron po kasi kami mga members na merong mga social enterprises na may mga negosyo na po sa kanila na gustong i-improve nila. Gusto nilang ayusin yung packaging. So, yung Farmers Hub po, ang mangyayari po doon ay yung mga members po namin ay libre pong makakapag-avail, libre pong makakagamit po ng aming training hall, ng aming packaging center po sa pag-improve po ng kanilang mga existing na social enterprises at businesses po.
Taong twenty twenty-one nang maitayo ang organisasyon na isang non-stock, non-profit youth-led group. Binubuo ito ng two thousand eight hundred na miyembro, edad eighteen hanggang thirty. Samantala, gaganapin ang groundbreaking ceremony ng Young Farmers Hub sa Taladong, Camalig, Albay ngayong darating na August fourteen, twenty twenty-five. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Encinares. Salamat!